Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga miyembro ng I N C tuloy-tuloy sa pagdagsa para sa ikalawang araw ng kanilang peace rally.
Second day, naghiwalay na kilos protesta sa EDSA, inaasang mas maraming dadalo kumpara kahapon.
Grupong nanawagan ng Marcos Resign kahapon, abay posible raw may pananagutan.
At Vice President Sara, kaisa raw ng mga Pilipino sa pandidiri sa korupsyon sa bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, November seventeenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, humigit kumulang two hundred thousand na tao, mga kabrigada, ngayon nasa Quirino Grandstand para sa ikalawang araw ng I N C Rally. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ang ikalawang araw ng mapayapang rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand kung saan muli nilang ipinanawagan ang transparency, accountability at justice sa gitna ng mga alegasyon ng korupsyon sa pamahalaan. Tuloy-tuloy ang pagdating ng mga miyembro ngayong umaga at alas nuwebe ng formal na sinimula ng programa. Kaninang madaling araw pa lamang ay nagsimula na maglinis ang ilang kasapi sa paligid ng grandstand, lalo't marami sa mga dumalo kahapon ang doon na rin nagpalipas ng gabi. Batay sa pinakahuling datos ng Manila M D R R M O at Manila Police District, umabot na sa one hundred ninety thousand ang crowd estimate sa Quirino Grandstand as of eleven A M. Mahigpit pa rin ang seguridad sa lugar. Limitado ang mga sasakyang pinapadaan habang bantay sarado ng pulisya ang Ayala Bridge. Sarado rin sa mga motorista ang bahagi ng Recto Avenue mula Nicanor Reyes Street hanggang Mendiola. Kahapon, tinatayang six hundred thirty thousand na miyembro ng I N C mula Luzon, Visayas at Mindanao ang lumahok sa unang araw ng three-day prayer rally. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panawagan naman ng ilang rallyista ng Marcos Resign at pagbawi ng suporta ng militar sa rally kahapon. Pinaiimbestigahan na yan ng D I L G. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan na ng Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla ang mga individual na nanawagan hindi lamang ng Marcos Resign kundi pati na rin ang pagbawi ng suporta ng militar mula sa administrasyon. Sa ambush interview dito sa Camp Crame, sinabi ni Remulla na ang ganitong klaseng panawagan ay close to inciting to sedition kaya kinakailangang suriin at imbestigahan kung may nalabag na batas. Reaksyon ito ng kalihim sa ginawa ng ilang lumahok sa programa sa People Power Monument kahapon, kung saan ilan sa kanila ay may placard na sumigaw ng Marcos Resign.
That's, <laughs> uh, that's close to inciting to sedition, so investigate namin sila. Yung mga ganyang klaseng salita has no place in a civil society. We will go for truth, accountability, and justice and go through the due process kung sino man kailangan mahatulan dito.
Pero some would say, sir, na by the fact na pinoprobe po sila, that would be curtailing their freedom of expression. Any response?
Um, there is a, with the freedom of expression comes a sense of responsibility. So calling an act of sedition is not curtailing, it's uh, dangerous to the state, di ba? So yung mga ganyan, we, the, every citizen is accorded the right to free speech, but they must have the corresponding responsibility to behave in all civility.
Nabatid na mayroong kasunduan ng Quezon City Department of Public Order and Safety at United People's Initiative na walang seditious remark na sasambitin sa kilos protesta kahapon. Samantala, pinuri naman ni Remulla ang latag ng seguridad sa mga lugar na pinagdausan ng kilos protesta. Mula rito sa Campo Crame, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, mananatiling mahigpit ang pagbabantay ng National Capital Region Police Office o N C R P O ngayong ikalawang araw ng I N C Peace Rally at Kilos Protesta kasunod ng maayos na pagdaraos ng unang araw kahapon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay N C R P O Police Major Hazel Asilo, sinabi nitong maayos at generally peaceful ang unang araw ng pagtitipon at walang major incidents na naiulat maliban sa ilang batang nahiwalay sa kanilang mga magulang.
Meron po kaming coordination regarding po sa security preparations natin at security natin. Bukod po dito sa atin sa P N P, nandyan po yung ating scan at yung I N C marshals na tumutulong po mm. para masiguro yung seguridad ng lahat ng nandyan po sa area ng Quirino Grandstand. Maging sa kanila kalinisan po, meron pong mayat maya na nag-iikot.
Mm.
Binibigyan po sila ng abiso ng kanilang organizers kung ano ang mga dapat nilang gawin, lalo na po dun sa kanilang maiiwan na mga kalat.
Mm. Yan po ang tinig ni Police Major Hazel Asilo.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman, kabrigada, nakatutok ngayon sa I N C rally, bilin sa mga pulis, pairalin ang maximum tolerance. Live mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Live Report.
Kanselado ang mga schedule ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw. Nakatakda sana magtungo sa norte ang presidente para bisitahin ang mga sinalanta ng Bagyong Uwan. Una nang sinabi ni Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez na nasa Malacañang ang Pangulo at nakatutok sa peace rally na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo. Mahigpit din daw ang utos ng punong ehekutibo sa D I L G at P N P na palakasin ang seguridad at ipatupad ang maximum tolerance. Nilinaw naman ni Palace Press Officer Claire Castro na walang tensyon sa pagitan ng I N C at Malacañang. Sa halip, naniniwala siyang suportado ng religious group ang kampanya ng Pangulo na papanagutin ang mga sangkot sa umano'y anomalya sa flood control at iba pang infrastructure projects. Kaya naman tuloy-tuloy ang investigasyon ng administrasyon sa mga isyong ito upang mapanatili ang tiwala at kumpiyansa ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Naglabas naman ng video message si Vice President Sara Duterte kung saan ipinanawagan nito ang pagkakaroon ng malinaw na sagot sa kung paano nanakaw ang bilyong-bilyong pisong halaga ng budget sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Anya, naiintindihan niya raw ang galit at pagkadismaya ng taong bayan. Sabi ni V P Sara, personal niya raw nasaksihan kung papaano minanipula di umano ang ng Kamara ang budget ng DepEd. Nang mag-resign daw siya bilang DepEd Secretary, ininda niya raw ang kaliwat kanang mga pag-atake maging ang impeachment. Ayon sa bise, kaisa raw siya ng mga Pilipinong nadismaya at nandiri sa pamahalaang lulong daw sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman.
We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch. Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman.
Yan po ang tinig ni Vice President Sara Duterte.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga dadalo naman sa U P I rally sa Quezon City, inaasahang mas darami pa ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, Brigada Mula nga sa four thousand na crowd estimate kahapon sa rally nga ng United People's Initiative, ay posible pa raw dumami ngayong araw ang dumalo sa rally. Nina kay P N P P I O Lieutenant Major General Ferdinand Pangilinan. Ito may ilan na malaki sa ngayon ang dito sa protesta. Naman dito, French sa dito si Ate Melody.
Nakikiisa sa ating mga kababayan ngayon para pag-usig na sa administrasyon ngayon na dapat may saayos, no? So let's support sa lahat ng korupsyon na nagaganap ngayon. Isa po ako sa nakikiisa. Laban Pilipinas lang po, mga kababayan.
Ma'am, bakit importante na lumaban tayo? Bakit importante yung boses ng bawat isa?
Importante po para sa ating um, sa ating future. Ubos na po ang pera ng kaban ng bayan, pero tayo po ang naghihirap, isa na din po ako doon. Yan lang po.
Ng inaasahan, no? Nagsimula na bumigat ang traffic kanina dito sa may parte ng Y T sa amin dito sa Quezon City. Kaya kung makikita niyo dito sa aking likuran, ay pansamantala muna ito sinarado dito sa mga motorista. At kanina sa ating panayam kanina kay Traffic Operation Officer four, Edison Pontija, tiniyak naman niyang gagawin nila ang kanilang mga makakaya para mapagaan nga kahit papano ang daloy ng trapiko para sa mga motorista. Na dadaan particularly
Uh, sa amin, take alternate routes if you can find one. Uh, yung mga going north, you can take uh, Mabuhay Lane number one uh, from Mandaluyong, from Makati, Mandaluyong, San Juan to Quezon City. Ano? Uh, but then again, if you are already stuck with EDSA, you're here already, uh, makikita nyo po na dito naman yung mga enforcers namin. We will try to manage the traffic to, to ease, to ease the pain of uh, traversing this road.
Sa kanina naman, patuloy pa rin ang pagdating ng malaking bilang ng mga tao dito, bagamat hindi pa nga totally nagsisimula itong programa. Do meron ng ano, simula simula ngayon na mga actually yung um, Brigada After Brigada supposed to be start nito, pero makikita natin yung mga twelve thirty na nagsimula itong mismong programa. At katulad ng nakasaad kanina sa kanang permit, ayon nga kay Ma'am Gabanahan kanina, patuloy pa rin pinagbabawal ngayong araw ang anumang at marching sa iba't ibang lugar dito sa Quezon City in the heart of changing lives. Brigada ng one oh five point one Brigada Manila,
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin po ng ating mga balita, mga kabrigada.
Brigada Balita Nationwide.
Iginiit ngayon ni Attorney Roy Rondain, ang legal counsel ni dating Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co, na agad nanganganib makulong at sampahan ng non-bailable offense si Co sa kanyang pag-uwi dito sa Pilipinas. Sa isang panayam kay Rondain, sinabi nitong posible siyang matayin habang nakakulong dahil pag-uwi niya sa Pilipinas, agad siyang arestuhin at makukulong sa unang araw pa lamang.
Dahil isa na niya sa layunin ng pamahalaan ay maikulong agad si Co kahit inosente, katulad ng nangyari kina dating Pangulong Gloria Arroyo at dating Senador Leila de Lima na kalaunay napatunayang walang kasalanan. Iginiit din ni Rondain na hindi hinawakan ni Co ang thirty-five billion pesos na pondo para sa flood control project sa Bulacan kaya hindi siya maituturing na bagman.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahaharap sa kaso ang dalawampu't apat na mga local government officials na bumiyahe sa ibang bansa sa gitna ng umiiral na travel ban bago tumama ang bagyong Tino at Uwan. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, halos kompleto na ang investigasyon at nakahanda ng isampa ang kaukulang kaso sa Office of the Ombudsman. Kabilang sa mga posibleng kasong ihahain laban sa mga opisyal ang gross negligence, gross insubordination at abandonment of duty dahil sa pagliban nila sa tungkulin sa oras ng kalamidad. Dagdag ni Remulla, inaalam na ng kanilang return flight at iba pang detalye para sa paghahain ng kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Ang uh, minimum wage adjustment naman sa anim na rehiyon, abay pinamamadali na mga kabrigada ng isang kongresista. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si House Minority Leader Marcelino Libanan sa wage boards na madaliin na ang pagpapatupad ng aumento sa sahod ng mga manggagawa mula sa anim na rehiyon. Ito bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nais ni Libanan na maipatupad na ang bagong minimum wage increase orders bago matapos ang taon, lalo't ramdam na ramdam na ng mga manggagawa ang mataas na cost of living. Ayon sa National Wages and Productivity Commission, labing isang wage boards na ang nakapagpalabas ng kautusan para sa dagdag sahod. Ang nalalabing anim na rehiyon ay ang Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga Region. Ipinunto ni Libanan na ang aumento sa sahod ay hindi lamang usapin ng pagiging patas, kundi kritikal din sa pagbangon ng ekonomiya. Bawat linggo na naaantala ang wage adjustment ay nangangahulugan umano na paghina ng purchasing power ng mga manggagawa. Bubuhayin anya ng wage adjustments ang household consumption spending na pinahina ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga nakalipas na buwan. Mababatid na ang pinakahuling wage increase order ay pinatupad sa Western Visayas kung saan forty pesos ang naging umento. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito na ba ang tinatawag na twelve Scams of Christmas Campaign? Inilunsad ng C I C C para sa papalapit na Kapaskuhan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilunsad ngayong Lunes, November seventeen ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center at Scam Watch Pilipinas ang kampanyang twelve Scam of Christmas. Ito ay bilang babala sa publiko laban sa iba't ibang uri ng cyber fraud schemes na laganap tuwing Kapaskuhan. Kabilang narito ay ang online shopping scam, fake delivery scam, call scam, charity scam at iba pa. Ayon sa C I C C, layunin ng kampanya na palakasin ang kaalaman ng publiko, magbigay ng tamang impormasyon at ituro mga hakbang para maiwasang mabiktima ng mga scammers. Binanggit din nila ang kampanya ay magbibigay ng tips kung paano suriin ang mga online sellers, i-verify ang mga delivery notifications at maging maingat sa pagtanggap ng tawag o mensahe mula sa hindi kilalang numero o email. Hinikayat din ng ahensya ang mga mamamayan na manatiling alerto at agad i-report sa otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad online upang hindi masayang ang kanilang pera at personal na impormasyon ngayong nalalapit na Kapaskuhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
At ilang ibinebentang Christmas lights sa Pasko, kabrigada? Aba, nadiskubreng may dalang panganib raw sa kalusugan. Isang grupo naman nanawagan ng mahigpit na pagbabantay sa mga ito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Ban Toxic sa panganib na maaaring idulot ng Christmas lights kasabay ng nalalapit na Kapaskuhan. Sa nagdaang market check, bumili ang grupo ng anim na set ng multicolored Christmas lights na nagkakahalaga ng one hundred pesos ang isa. Wala ni isa sa mga ito ang may kinakailangang import commodity clearance sticker na magpapatunay na ligtas ang naturang produkto. Natagpuan din ng grupo ang toxic lead concentration na hanggang one hundred thousand parts per million sa mga bombilya. Ayon sa World Health Organization, ang pagkaka-expose sa lead ay may health risk lalo na sa mga bata. Maaari itong magdulot ng brain damage, developmental delays, organ damage at mas mababang I Q. Dahil dito, hinimok ng Ban Toxics ang Department of Trade and Industry na magsagawa ng mas marami pang inspeksyon, ipatupad ang product safety standards at protektahan ang mga Pilipinong mamimili. Idiniin ng grupo na kung walang proper certification, magiging banta ang mapanganib na kemikal sa mga tao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balita hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of